Sorry guys, meron po tayo ngayong almusal. Ang ating pong almusal ay napaka-healthy. Iba-iba po ito. Uh, kahit tayo po ay kumain ng suman na mula pa sa probinsya. Sumang latik, masarap. Tayo ay mag-i-enjoy at saka ating partneran to ng kape. Wow. Talagang mag-i-enjoy ka na sa pagkain at hindi ka mag, uh, ano talaga, mag-aalala na ikaw ay magugutom. Kumain ka lang ng kumain. Mayroon po dito yang iba't ibang klase na pagkain. Masustansya na, masarap pa. Kaya kailangan talaga kumakain sa umaga. Huwag mag-escape, mag-almusal tayo guys. Diba? Kain ng kain lang hanggang sa mabusog. Yan, marami dyan. Mayroong um, may pasta, may pansit, mayroong ah, may pizza, mayroong kung ano-ano pa. May salad, yan, masarap na salad. Mayroong mga handaang pampasarap. Kumain ng kumain at mag-enjoy guys. Diba? Kasi pag tayo ay busog, kahit anong gawin natin tayo ay malakas, may energy. Baka tayo ay uh, pwede tayong uh, sumaya kung ano-ano ang gusto natin gawin, hindi tayo manghihina sa ating trabaho. O, diba? At mayroon, kumuha pa kami dyan ng iba't ibang klase na pagkain. Mayroon po dyan, uh, kung gusto mo, basta pumili ka lang kung anong gusto mo, kuha ka lang. Diba guys? And kain lang tayo ng kain para mabusog. Huwag tayo mahihiya na kumain dahil tayo ay uh, pinanganak para kumain. Huwag magpakagutom. Sa panahon ngayon, kailangan kumakain talaga guys kapag ikaw ay nagtatrabaho. Huwag hayaan na maggutom ang ating katawan. Ang hirap kasi pag gutom, nanginginig, di ba? <laughs> Uh, di ba guys, kapag tayo ay gutom, nanghihina tayo kung ano-ano ang ating naiisip. Dahil ito ay sanhi ng gutom. Di ba yung iba nga na gutom, nagsasalita na mag-isa dahil sa gutom yan. Kaya kailangan talaga kumain tayo ng maayos. Huwag pabayaan ang sarili. Kung ano ang makitang pagkain, kainin. Huwag lang yung, kasi huwag mamimili ng pagkain. Kain lang ng kain hanggang tayo ay mabusog. Dahil sa pagkain, ang tao ay lumalakas. Tsaka, kailangan talaga ng katawan natin kumakain guys. Huwag tayong uh, mag-inarte kumain. Basta kung anong nandyan, kainin natin. Dahil yan ay gawa ng Panginoon para sa atin. Lagi tayo dapat nakain ng mga masusustansyang pagkain para tayo ay um, pag sa trabaho, hindi tayo nanghihina. Tapos, diba? Hindi na, kapag lagi ka kumakain, nasusustansya, yung tamang kain lang guys. Huwag naman yung sobra-sobra. Kasi lahat ng sobra ay masama. Kumain tayo ng tama.
Tsaka huwag magpakagutom dahil sa pagkagutom ka, nako, ang daming mangyayari sa'yo kung lagi ka nagpapagutom. Ang bituka mo niyan masisira. Tsaka lahat na ng sakit ay nasa sayo na kapag ikaw ay laging gutom. Kaya, kaya tayo ay lagi